Panalangin para kay Kathryn Bernardo. Marami ang nag-aalala ngayon sa kapamilya actress na si Kathryn Bernardo matapos itong mapansin ng maraming netizen. Batid ng marami na isa si Kathryn sa pinakapinag-uusapan ngayong artista sa showbiz. Ito'y matapos mabalot ng kontrobersiya ang love team at relasyon nila ng aktor na si Daniel Padilla. Ayon kasi sa ilang showbiz insider, di umano'y talagang hiwalay na sila ni Daniel. Ngunit pinili muna nilang itong hindi isapubliko alang-alang sa mga fans at proyekto na gagawin pa nila. Sa katunayan, ilang buwan na raw nangyari ang hiwalayan ng dalawa. Makaraang mapansin ng netizen ang kalungkutan ni Kathryn sa huling interview nila ni Daniel nang mapag-usapan nila ang tungkol sa loyalty. Dahil dito, tila nagka-idea na ang marami na may panloloko at third party nga na naganap sa kanilang hiwalayan. Samantala, sa gitna nga ng usap-usapang hiwalay na sila ni Daniel, hindi maiwasang mabahala ng maraming fans sa kalagayan ngayon ni Kathryn. Kapansin-pansin kasi ang pananahimik ni Kathryn. Maliban dito, napansin din ng marami ang biglang pagbabago ng katawan ngayon ni Kathryn. Usap-usapan online ang mga bagong larawan ni Kathryn kung saan kapansin-pansin ang pangangayayat o sobrang pagpayat nito. Pinuna rin ng netizen ang tila dry skin ni Kathryn. Ayon pa sa ilang netizen, maaaring senyales umano ito na naapektuhan ang mental health ni Kathryn kasunod ng hiwalayan nila ni Daniel. Ilang netizen din ang nagsabing posible raw nakakaranas ng depression si Kathryn at wala itong ganang kumain ngayon. Kaya ito nangangayayat at sobrang dry. Bumuhos din ang panalangin para kay Kathryn. Panalangin ng maraming fans na malampasan ni Kathryn kung ano man ang pinagdadaanan nitong pagsubok ngayon. Samantala, tanging pahayag na lamang nila Kathryn at Daniel ang hinihintay ng maraming KathNiel fans para tuluyan silang maniwala na hiwalay na ang hinahangaan nilang love team. Ngunit hanggang sa kasalukuyan, wala pa rin pahayag sina Kathryn at Daniel sa issue.